Luto ron? Ay, mati nga ni. Ayan ga. Ay! Ay, susay.
Ay, ay,
Ayan guys, kinuha na ni Papa El yung <laughs> guyabano pero nabitawan niya, hinog na. Ayan, chinik niya. At, at hindi kami naunahan. Oh, Diyos! Ay, nahulog man ang isang maliit.
ay.
Ayan guys. Ayan, chinik na namin at kinuha na. Sabi ko pa sa'yo eh. Eh, nag-away pa kami ni Papa El. Hilaw pa daw, hilaw pa. Pero ayan, oh, hinog na pala, oh. Oh, oh, di ba? Di ba? Okay, sa maunahan tayo.
Be, be, be.
Ayan, bukas pa yan anak natin anuhin. Yan ang laki.
Hmm, ayun na.
Ang laki, Papa El. Bay, pakita mo. Kabuuhan. Doon, oh, ilayo mo.
Be, ako na, be?
Ayan guys, ang aming bagong hinog na <laughs> guyabano.
Oh. Hindi.
Yan. Hindi kami naunahan ngayon. <laughs> Yan, nagtalo pa kami ni Papa El. Hilaw pa daw. Mm. Ay, baka maano.
Oh, makain na ako yan.
Ayan.
Makain na ako yan.
Mama, bukas pa, hindi pa masyadong ano. Mal, maliapog. Ah, maliapog. Maliapog pa lang.
Be, hindi ko na hawakan.
Pero bukas yan, mamaya yan, kit-kitin na yan ng ano. Kainin na yan ng ibon pag ano. At ayan guys, sa video namin ito, kinuha namin yung guyabano na hindi kami naunahan ng ibon. At kukuha din ako ng aking gugulayin ngayong gabi sa aking mga tanim.
Kasi.
Mag-aano kami, magsarsyado ng pritong isda at lalagyan namin ng pichay.
Na, oh, lalaki na talaga.
Ito yung aking mga tanim na pichay mga ka-L G.
Eh, harbasin na ito ni Mama El.
Kaya tara, samahan niyo ako, mag-harvest ako ngayon ng aking mga gulay, pichay.
Ako pa rin. Ayun! Mabunot na.
At ito na guys, si Papa El ang mag-harvest. Ang paraan namin sa pag-harvest para matagal namin mapakinabangan yung pichay. Ayan, ipakita mo Papa. Ganyan, pinu, pin, kinukuha lang namin isa-isa. Huwag na itong malaki. Ito, lahat kunin mo yan. Oh, yung maliliit.
Mama.
Ganito ang pag-harvest namin. Hindi yung pinuputol.
Papa, matulong, Papa.
Hindi ba yung pinuputol sa puno?
Papa, matulong.
Si Papa lang anak, hindi ka marunong yan. Yun pa, yun pa. Yan pa yan lahat. Kunin mo yan, Papa. Hindi yung pinuputol sa puno para matagal namin mapakinabangan. Ayan. At itong iba.
Ay.
Yan ang lalaki na. Amin iluluto sarsyado sa pritong isda.
Ito nga, oh. Shashad. Ah, ito nga, oh, nabunot na pa Papa El.
Ayan.
Ay.
Tinatanggal lang namin yung mga unang dahon at iniiwan namin. Ay, ma mamaya na yan. Madami pa naman, oh. Yan, ubusin mo yung malal-, maano, matatanda na kasi yan. <clears throat> Yan, para mabilis naming mapakinabangan yan. Kaysa pu putulin namin.
ma at magtanim ulit, medyo matagal ulit mapakinabangan. Ay pag ganito ang aming pag-harvest, tuloy-tuloy po ang aming pag-harvest hanggang lumaki ulit yung mga dahon. Ayan ang paraan namin sa pag-harvest ng pitchay.
Kay Papa B L B.
Yan, kunin mo na lang dun yung may asira pa. Ito kinain ng uod kasi. Yan. At ito pa.
Ito na, oh, marami na.
Ito pa yung
Oh, picturean mo ako. Chow, chow.
iba. Yan. Malalaki na.
Ito pa nga, oh, sir.
Hindi namin inubos lahat oh, para makakuha agad kami.
Ako na mahawak.
Kasi sapat na ito sa amin kung panggulay lang namin. Pero magdadagdag pa ako ng tanim kasi ay pwede naming pangbinta din.
Ya.
Yan, magdadagdag pa kami ng pangtanim namin na pangbinta naman. Pero ito sa amin, alis na muna dyan anak.
Ibinta natin.
Doon ka sa likod ni Papa Toy. Pero ito kasi sapat na ito panggulay lang. Ayan na oh. Kasi madali lang ito mapadami. Madali maglaki yung mga dahon. Kaya madali namin ulit mapakinabangan. Kung panggulay lang naman, madami na din kasi ito. Pero dadagdag pa ako ng tanim para pang binta naman.
Nabali, mama, oh. Mama, nabali.
Sige lang anak. Yun pa paunta, nalaglag, sayang yun. Ayan, parang kailan lang, napakinabangan na namin ang aming pitchay.
Chayo.
At ayan, may tanim pa nga ako ditong ano oh. Tinusok ko lang ito dito. Yung, ano nga tawag nito? Kangkong.
Kangkong. Ito rin, oh, kangkong.
Yan. O, diba?
Ito yung kangkong.
Libre ang gulay, mga ka-L G.
Papa, oh.
Yan. Libre ang gulay namin. First harvest ng aming tanim na pitchay. Pagkalipas ng isang buwan at kalahati.
Gabi na tayo nag ano.
Wala pa itong ano, wala, wala itong fertilizer mga ka-L G. At walang spray, walang anong halo, walang chemical, kaya ay masustansya at safe na safe para sa mga bata. Ayan, ang aming ano, natural lang na lupa yung aking nilagay dyan.
Sayang, oh.
O yan, kunin mo anak. Yan, may mga pala gani, may mga ano.
Opo, pala.
Ayan. May panggulay na kami ngayon.
Ito nga, oh, marami na. Oh, marami na ito, oh.
Yan.
Marami na.
Yan. Yan ta. Be, pakita mo. Dito ka, B B L, be.
Ya pa. Oh.
Yan, pwede kunin mo yan pa. Isa. Ayan, yes, mas matanda. Yan. Yan. O, diba? Pwedeng sa sunod na araw, pag may pwede kaming ano, paglalaho ka nito, pwede ulit kumuha kasi mayroon pa.
Ay, bunot pa ni Papa yung dalawa.
Bata pa yan. Pwede pa yan. Ma, ano pa yan. Mabilis naman kasi yan, oh. At ang aking, yan, mahaba na ang aking ano, tanim na, alis muna. Mahaba yung tanim ko na na ano, gumapang na yung aking tanim na kangkong. At ayan guys, be, kano kalaki ang aming na ating harvest?
Be?
Marami na yan, sapat na yan. Ayan oh, ayan.
No.
Ayan ang aming na-harvest. Ayan, di ba? May panggulay na kami.
Oo, meron pa.
Yan, ang aming harvest ngayon. Tara guys, samahan nyo kami at magluluto kami ngayong gabi.
Tara na!
At ito na nga guys, samahan nyo ako magluto. Dito talaga nilagay pa na B B L yung ano, guyabano. Yan, di ba? Dito pa lang ang malambot, oh, mga ka-L P. Tamang-tama talaga ito. Nabitawan pa ni Papa L. Buti yung binagsakang lupa ay malambot. Ayan guys, di ba? Hindi kami naunahan ngayon ng ibon. Kaya dito lang muna yan, si Guyabano. At ako ay magluluto na ng sarsyadong isda prito. Ito yung aming isda, binigay ng kapatid ko. Yan, galing sa birthday yan. Birthday kasi ng tito ko. Hindi din kami nakapunta. Pinadalhan kami ng isda na prito. At ito ang aming paglalahukan nitong aming pitchay.
Hinog na ma?
Opo, sinik na ni Papa, hinog na. Tara, samahan niyo ako at iluluto natin. Pero bago yon ay i-aanuhin muna natin ito. I-tat, i-aanuhin. I-anuhin natin ng pinong-pino. Gagayat natin ng pino itong ating pitchay para madali siya maluto. Yan. Hindi siya maano kasi tumaliit lang yung pagkaano ko. Ang gagawin ko ay liliitan ko lang ang ano para madali siya maluto. Yan. Ito. Walang ano chopping board kaya yan. Ganito na lang yung ating gagawin. Yan guys. Ayan na guys. At magluluto na kami. Nilagyan na namin ng mantika. Mausok pa rin ang aming lutuan. Ayan. Dami pating lumilipad. Ayan. At nilagay na nga ni Papa L ang sibuyas bawang. Hmm?
At ayan na nga guys, nilagay na namin ang pichay. At hinalu-halo na nga ang aming sarsyadong pichay. Ayan, si Papa El ang nagluto kasi masarap siya magluto ng ganito. Simpleng ulam lang namin ngayon. Simpleng pagluto lang namin. Yung sarsyadong pichay. Nalalagyan ng pritong isda. Ayan, at nilagyan ng tubig na din. Ayan. Nilagyan na din ng pangpalasa, asin. Ayan. Saka magic sarap. Para lalong sumarap ang ating niluluto. Masarap ang higop nito ng mga bata na naman. At hinalu-halo na nga. Ayan. Bago tinakpan para maluto ang ating gulay. Bago ilagay yung prito. Ayan, at nakalimutan ang paminta. Kaya yan, sinunod na. Ayan, at ginatungan na nga ng kahoy.
Ay, bato igatong.
Para, <laughs> sabi ni Papa, ilalangan nga bato ang igatong. <clears throat> Para ano na, maluto na agad. Yan, hinipan-hipan pa. Yan, ang aming niluluto. Ayan, at kumukulo-kulo na ang aming ulam. At ayan, ang sarap na ng amoy. Yung aming sarsyadong isda with pichay. Ayan, luto na, Papa El. Ayan, at luto na ang pichay. Ilagay na ang pritong isda. Ayan.
Malaki pa kaldero.
Malaki pa sa kaldero. Grabe. Ayan. Yan ang pritong isda. Bigay lang sa amin yan ng aking tito. Dala ng aking kapatid. Dahil birthday ni tito. Ayan, hindi kami nakapunta. Sila lang.
Ayan. Yan ang paraan namin ng pagluto ng sarsyadong isda with pitchay. Simple, pero masarap. Lalo na masustansya at sariwa ang gulay. Ayan, natatakpan na ni Papa El para kumulo. At ayan na nga, binuksan na ulit ang mahiwagang kaldero. At ayan, ang daming usok. At ayan nga, luto na ang aming pritong isda na nilagyan ng pitchay. Bagong harvest, sariwang-sariwa mula sa aking mga tanim. At nawala na naman ng ano, ng malay.
Malay.
Nawala na naman ng light ang aking cellphone. Nako, wala na talaga.
Lubat kina baga.
Hindi naman lubat, nawawala ng light lang yan. Ayan, pagpasensyaan nyo na, wala nang ilaw. Ayan o, oh, ayan ang aming prito. Ayan, luto na. Haunin na pa. Ayan, maya-maya haunin na daw, takpan ulit dahil wala na kaming light. At ito na nga guys, mga ka-L G, luto na ang aming sarsyadong is pritong isda. Ayan. Di namin alam kung anong isda ito. Pero para sabi ni Papa El, karpa. Ayan, karpa daw na isda. Ayan o. Oh. Yan, ang sarap mga ka-L G. Ang daming usok. Talagang umuusok pa talaga siya. Be? Mmm. Yummy. Sariwang-sariwa talaga yung ano, yung pitchay. Ayan guys, at dahil luto na tayo, alam nyo na, tara, kain na tayo. Ayan guys, thank you for watching. Thank you sa pagsama sa amin sa aming pagluluto ngayong gabi para sa aming ulam ngayong hapunan. Hanggang sa muli, God bless! And thank you sa lahat ng sumusuporta at sa lahat ng manunood hanggang sa huli. Ayan guys, at sa mga hindi pa nakaka-follow dyan, follow na. At huwag niyong kalimutang i-hit ang notification bell para updated kayo palagi sa mga susunod pa naming video. Ayan, huwag niyong kalimutan ding mag-like and mag-comment kung nagustuhan niyo po itong aming video. Ayan, ang sarap. Thank you everyone. Bye-bye and God bless. Kain na po. Mm, sarap!